Kumusta mga idol? Gumising nga pala ako na maaga ngayon para mapunta ng palengke. Bali, bibili nga pala kami ng ulam, pambaon ko at pambaon ng mga anak ko. Alas singko pa nga lang ng umaga ngayon. Pero kailangan ko nang bumangon kasi kailangan kong umalis at bumili ng ulam. Kasi maagang papasok yung panganay kong anak, six lang ang pasok niya, tapos yung misis ko, six din ang pasok. Yung bunso ko naman, seven ang pasok niya, kaya kailangan maaga pa lang nakaluto na ako para maibabaon na nila. Kasi ako papasok din ako sa trabaho. Andito na nga pala ako sa palengke. Bali, nilibot-libot muna ako rito. Maghahanap ako ng mabibili. Puro isda nga nakikita ko dito. Saka mga hipon, pusit, tapos marami ring gulay. Kasi pag madaling araw dito, mura nga pala ang bilihin dito. Ayan, nakakita nga pala ako ng slice ng mga bangus dito. Kaya bumili ko na kalahating kilo nito. Bali, piprituin ko nga lang pala tong bangus na to. Masarap din pala tong fish steak. Damihan mo na ng maraming sibuyas pero prito lang muna. Nakabili na nga ako ng bangus kaya ito, dadaanan muna ako dito sa may gulayan. Bibili nga pala ako dito ng mga rekado. Kasi ipaubos na rin yung mga rekados namin dito sa bahay. Bibili ako ng bawang, sibuyas, sili. Basta lahat ng kulang ko sa bahay, binili ko na dito sa palengke para marami na akong stock. Kaya ito, pauwi na nga pala tayo. Pag-uwi ko nga pala sa bahay, nilinis ko yung bangus tapos pinirito ko na agad. Medyo nagmamadali nga pala ako sa pagluluto dito kasi may hinahabol akong oras. Tatlo kasi yung ihahatid ko, dalawang estudyante tapos syempre yung misis ko nagtatrabaho rin. Kaya kailangan bago sila umalis, nakahanda na yung mga pagkain nila para bibit-bitin na lang. Iya, iya, sarap na ulam nila. Toyo ko naman silang yan, sapat na. Talo-talo na yan. Kaya ito, ihahatid ko na nga pala yung unang batch ko. Bali, ito nga pala yung anak kong panganay, si Shane. Ihatid ko na siya sa paaralan niya kasama namin ng kanyang tito. Siyempre, isasabay natin siya kasi isa lang naman yung paaralan nila. Sumisigaw pala yung misis ko sa taas. Nagpapabili pala siya ng shampoo pero sabi ko siya na lang kasi ihatid ko na tong aking anak. Kaya ito, paalis na kami. Kasama rin namin ang kanyang tito. Ayan, siya nga pala si Vince. Bali, araw-araw ko nga pala silang hinahatid sa paaralan para makales pamasahe na rin. Kasi nine pa naman ang pasok po. Kaya ayan, nandito na nga pala ang school nila. Bali, naihatid ko na nga pala yung unang batch ng aking anak. Tapos ito na ang pangalawang batch. Kailangan ko na rin ihatid sa trabaho tong misis ko kasi six lang din ang pasok niya. Bali, sa Lazada nga pala siya nagtatrabaho. Kaya iyan, nandito na kami. Siyempre may baon na rin yan. Tapos ito nga pala ang aking third batch na ihatid. Siya nga pala si Kenji. Bali, elementary pa lang siya, grade five. Siya ang huli kong ihatid. Bali, siya nga pala ang pinakamalusog sa amin at syempre siya rin ang pinakabibo. Bali, sa kwentuhan, napakadaldal yan.
Bali, nakauwi na nga pala ako. Bali, tapos na ako sa lahat. Lahat-lahat na nakaligo na rin, nakagayak na rin ako. Bali, ipapasok na ako dito sa trabaho. Medyo malayo-layo pa kasi yung biyahe ko. Kaya wala maghahatid sa akin, sarili ko lang. Kaya paano, hanggang dito lang itong video ko. Support my video. Bye-bye!